Ngayong papalapit na ang Kapaskuhan, inaasahan na muli nga ang dagsa ng handaan, regalo at mabigat na trapiko. Sa gitna ng mga paghahanda, maraming pamilya, kaibigan at kumpanya ang naghahanap ng mga larong pampasaya para sa kanilang Christmas party. Narito ang ilang game ideas na patok at siguradong makakapagpasigla ng anumang selebrasyon. Una na nga dyan ang Catch the Ball, kung saan kailangang mahuli ng manlalaro ang bolang inihagis gamit ang basong nakataob. Simple ngunit nakakaaliw. Ayan, pinapanood ko yung video eh. Ayan, nakikita nyo ba, mga kaabante? Sumunod ang Muffin Tin Game gamit ang muffin tray, ping pong ball at mga nakatagong regalo sa ilalim ng numbered cups. Kapag tumama ang bola sa isang slot, kailangang hanapin ng player ang kaparehong numero para makuha ang premyo. Mayroon ding Bato-Bato Pick with a Twist. O, panibagong game naman ito na mas nakakatawa dahil may hawak na kartolina o malambot na stick ang mananalo habang ang matatalo ay magtatangkang mag-block gamit ang colander o kaldero sa ulo. Para sa mabilisang pagpaligsahan, nandyan ang cup at stack race na puro bilis at konsentrasyon ang puhunan. Panghuli naman ang Caterpillar Balloon Game kung saan kailangang magtulungan ang buong team para maglakad na may hawak na magkakadikit na lobo na mistulang insektong gumagapang. Alam mo na, try na namin yan before sa isang team building. <laughs> Sa kabuuan, ang mga larong ito ay dinisenyo para maghatid saya at magpalapit lalo sa bawat isa ngayong Kapaskuhan. So,